At least tuloy-tuloy yung paggaling.
Bakit inalo mo itong, ano, tubig? Pag ito may lasa, tangina mo ka, sinasabi ko sa'yo.
<laughs> Oh.
Oh, may iba-ibang lasa? Oh.
Oh.
Parang may nilagay ka rito, putang ina mo ka.
Wala akong nilalagay.
Putang ina mo ka, ano ba nilagay mo?
<laughs> Wala akong nilalagay dyan. Uminom ka na ng gamot.
Sa amin mo, putang ina mo. Pag nagbigay ka ng tubig, tubig lang.
Oh, hindi bago na, bago.
Putang di kutsara.
Hi guys! So, medyo okay-okay na yung tatay natin. So, tinutuloy-tuloy na lang niya yung gamot na iniinom niya para at least maging totally okay na talaga siya. Pero ngayon, syempre, dahil nga pwede na natin siyang kulitin, gagawin ko ay sakto, papainumin ko na siya ng gamot ngayon. Papainumin natin ng gamot, then after nun, ibibigay natin sa kanyang tubig. Ihahaluin lang natin, di ba? Papa TH talaga yan. Alam niyo naman na TH talaga yung tatay ko. <laughs> So, haluin lang natin yung tubig. Pero wala tayong ilalagay na tubig. <laughs> Ay, wala tayong ilalagay na kung ano man doon sa may tubig. Hahaluin lang natin. Papainisin lang ulit natin siya para pa konti-konting inis lang muna yung gagawin natin sa kanya. <laughs> Let's go! Ayan guys. Okay na yung tatay nyo. Okay ka na daw ba? Gusto ka nilang kamustahin.
Hey. Hello, kamusta?
Oh.
Ako? <laughs> Akala ko kayo kakamustahin ko eh.
Oh. <laughs>
<laughs> Okay naman ako sa tulong niyo sa pagdadasal na ako'y gumaling.
Okay ka na.
Lalo na kay Lord. Maraming salamat sa inyo.
Ayan, so okay na siya guys.
Okay, maraming salamat.
Iinom na siya ng papakita din. Pahina mo yung TV. Ingay.
Hello.
Ayan, so iinom siya ng gamot guys. At kailangan niya kasing inumin yung gamot para magtuloy-tuloy yung paggaling.
Okay, kala ko tuloy-tuloy mawala.
<laughs>
<laughs> Tangina niyo eh.
Tuloy to. Gusto mo ta? Gusto mo? Oh, gusto mo mga floor wax ka pa.
Eh, ang unang yan. Kawawa naman ako. <laughs>
Ayan, huwag ka lang. Tiyawan ko na lang kung di ka pa magkulit-kulit sa mga ano mo.
Okay.
So ayan guys, papakita na iinom na siya. Ito yung iinumin niya na gamot. Inom siya ng gamot.
Ayos.
Oh.
Oh.
Para at least tuloy-tuloy yung paggaling. At least tuloy-tuloy yung paggaling.
Bakit inalo mo itong, ano, tubig?
Bakit?
Dapat, meron ka na naman, bakit may nilagay ka rito?
Wala akong nilalagay dyan.
Hinahalo. Dapat pag nagbigay ka, yung diretsyo, hindi may kutsara pa, oh.
Oh! Wala akong nilalagay dyan. Ano ka? Anong kala mo?
Tangina mo ka. Pag ito may lasa, tangina mo ka.
<laughs>
Sinasabi ko sa'yo. Pati ako, niloloko mo na.
Wala akong nilalagay dyan. Ano ka? Oh, tubig lang yan. Papakita lang.
Iba-ibang lasa?
Wala akong nilalagay dyan. Papakita ko lang na iinom ka ng gamot.
Putang ina, meron eh.
Oh.
Oh. Oh.
Oh.
Parang may nilagay ka rito, putang ina mo ka.
Wala akong nilalagay dyan.
Bakit kasi kinukutsara mo? Putang ina, parang nag-ibang lasa.
Wala akong nilalagay. Oo, mo.
Wah, mapait-pait hindi malaman, putang ina mo ka eh.
Sige nga. Oh.
Wala lang talaga. Tang ina ka. May nilagay ka na naman, hayop ka. Putang ina mo ka. Ano ba nilagay mo?
Wala akong nilalagay dyan. Uminom ka na ng gamot.
Sa amin mo, putang ina mo.
Uminom ka na. Wala akong nilalagay dyan ako.
Puta, aminin mo na. Iba lasa eh.
Hindi. Ano?
Iba lasa, oh. Putang ina, hindi ko madiretso.
Iba lasa. Amuyin mo din. Oh. Oh.
Putang ina mo ka talaga, oh. Hinalo mo, sigurado may nilagay ka eh.
<laughs> Wala akong nilagay.
Bakit hinalo mo? Tatanungin ko sa'yo, bakit hinalo mo?
Bakit bawal bang haluin yung tubig?
Pag nagbigay kang tubig, tubig lang.
Oh, hindi ah.
Puta, di kutsara.
Eh, bago na ngayon yun hahaluin.
Di kutsara, gaganunin mo. Di sabihin, meron kang hinalong chemical dito. Putang ina mo.
Ba, oy, oy.
Ang ina mo, papatay mo yata ako. Putang ina ka.
Oy, wow, ah.
Putang ina mo, ha.
So guys, nag-aano na, naguhula, di ba? Sabi ko sa inyo, TH talaga to eh.
Tang ina dito, oh. Ibang lahat, iba, oh.
Wala akong nilagay, inano ko lang yan, ginanyan ko lang.
Pag ang parehas, walang kutsara.
Ah, ayaw niya na maniwala.
Walang kutsara, walang hahaluin ganyan.
Wala nga akong nilagay.
Putang ina mo. <laughs> Hintay-hintay mo, pag ako nalasa, tang ina mo ka, dadalawin kita, putang ina mo ka.
Wala akong inano dyan. Masyado kang ano.
Wala. Pangit.
Wala akong nilagay dyan.
Pangit ang lasa, iyo. <laughs>
Wala akong nilagay.
Putang. Oh.
Oh.
Parang may nilagay ka rito, putang ina mo ka.
Wala akong nilalagay dyan.